Sinubuan pa nga ako. Mmm, sarap. Dapat tinalo mo lang.
Kasi mahirap ang tuna.
Galing mo maganyan ng itlog, no?
Hmm, magaling ba yun?
Hmm. Kaya mo nga rin yun sa Japanese eh. Yung sa Japan. Yung cube.
Wala man tayo yung maliit.
Bili nga tayo nun.
Tapos, chicken. Ah, kaya pala.
Bakit?
Kaya pala maliit lang yung lumalabas.
Oo. Galing ko rin maghiwa, no? <laughs>
Magkakapang ka.
Siyempre, para makikita ko. Ang galing yan eh. Para nakikita ko yung magluluto.
Mas magkapang.
Ako magluluto.
Ay, ito, ito, ito.
<laughs> Hindi pala kaya. Hindi pala kaya. Ganun yan.
Gagayahin mo rin yung mga chef eh.
<laughs> Galing ko maghiwa kayo na ito. Kaya itlog. Kalaya itlog.
Pero pinapaipa pa.
Mm, healthy, healthy, healthy. Healthy living. Upo muna tayo. Pabayaan muna natin yung asawa natin gumalaw.
Sarap magkape ngayon.
Ha?
Sarap magkape.
Sarap magkape. <laughs>
Kunti lang yung nilagay ko na oil.
Okay lang yan. Lagyan mo na lang pag naluto, olive oil. Oh, pagtapos naman talaga hindi ba inilalagay?
Paano magigisa ko ng tapos?
Hindi. Di ba sa Caesar dressing nga, kung nilalagyan ng olive oil?
Sa dressing ulit.
Ay, sa Caesar salad.
Sa salad.
Oo, tapos nilalagyan.
Salad yun, hindi yung ginisa. Pag ginisa sa
<laughs> Ganyan pa rin yun. Parehas pa rin ang konsepto yun. Parehas pa rin mapupunta sa tiyan yun eh. O, di ba? Astig kaya yan. Di ba guys, no? Yung olive oil, inilalagay yan pagtapos na maluto. Di ba? Sumang-ayon kayo. Bakit? <laughs>
Paano magigisa pag walang oil?
Dilagyan mo oil.
Oo.
Kukuha ko oil. Gusto mo, kukuha ko oil.
Oo. Saglit lang yun. May, may kamatis, wala na ako.
Ayan o, olive oil. Kuha ko oil. Gusto mo?
Huwag yan.
Madaming oil doon. Dali ko lahat din dito. Ah, masipag yan guys magluto yung asawa ko basta gulay.
Lagi.
Pero pag karne, ako po, huwag niyo naasahan yan. Paborito niyan, kangkong. <laughs> Kangkong na ginisa. Ay, yung paborito niyan talaga. Dito guys, yung kangkong, one dirham lang. Sa susunod, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung kangkong dito. Hindi gaya ng kangkong sa ano, hindi gaya ng kangkong dun sa Pinas. Ibang-iba yung kangkong dito.
Naman ko anong ito.
Kangkong Chip Original by Josh Mojica. <laughs>
Nag-promote ka pa.
Masarap din yun guys, yung kangkong chips original. <laughs>
Kakain ka na no.
Oo.
Wala ata dito ano.
Kakaroon na.
Hindi na natin to aanuhin sa asin na.
Huwag na, diretso na yan. Huwag mo na ibabad sa asin yan. Kasi guys, yung ibang nagluluto ng ampalaya, ang sikreto nila para daw natatanggal yung pait, binababad muna sa asin. Nilalamas sa asin. Di nawala na yung pait, nawala na rin yung sustansya nun. Kaya nga nagluto tayo ng ampalaya eh. Kasi gusto natin makakain ng mapait eh. Diba? Wala na yon. Wala nang, hindi na ampalaya yon. Sweet ampalaya na yon.
Sweet. But sweet.
Oo. Kasi wala nang pait eh. Ganun naman, di ba? Kahit sa relasyon, guys.
Wala.
Pag wala nang pait, puro sweet na lang.
Sa'yo.
<laughs> Ampalaya chips. <laughs>
Ampalaya chips meron.
Papakita ko sa inyo guys yung ampalaya chips. <laughs> Sa susunod.
Meron talaga.
Ampalaya chips. Ang galing na asawa ko magluto eh.
Meron talaga.
Pakita mo nga lang.
Five,
Haluin mo nga yung umaangat-angat lang.
three.
Wow, pinapaangat ah. Pinapaangat ah. <laughs>
Patay.
Yung umaangat lang, yung umaangat. Yan ang kawali.
Iaangat ko lang talaga.
<laughs> Pakita mo nga rito lang guys rin ang niluto. <laughs> Ang kalalabasan niyan guys, salad.
Ano?
<laughs> Salad.
Salad na.
Si tita dati nung gumagawa yung itlog na pula, tapos ampalaya yung hinahanap.
Oo, masarap yan.
Ang sarap niya. Pero niluluto niya muna yung ampalaya. Parang inaano lang.
Lunch.
Oo. Mas masarap siya. Hindi siya, hindi mo ramdam yung pait eh. Hmm, pag ganun.
Sarap na na. Ba't
Galing na Japanese chef yan.
Na ang palaya.
Yung asawa ko eh. Mahilig sa chopstick. <coughs> Ito na.
Nagagasgas yung karaha pag may kan.
Ba't may buong itlog dyan?
Eh, maganda ang may bunga. May may
Stick, di ba guys? Ito nalagay yung chopstick mo. Tingnan nyo guys. Dapat pagtatapos kayo magluto, ha? Ganyan. Ganyan dapat kalinis din yung kalan pagtapos nyo. Kasi malinis yung ginamit, dapat malinis nyo rin iiwan yan. <clears throat> Napaka-astig magluto niyan.
Ba't sa itlog?
Ayan. May page din yan guys. Joy to the world. Joy to the world.
Yan.
Nangitim na.
Hindi yan, kunti lang. Kunti lang yung nilagay ko dyan. Paminta yan, mangingitim. Hindi pa na okay. Mangingitim talaga yan.
Pero masarap yan guys. Yung kagabi nga, kangkong eh. Hindi ko lang na-videohan eh. Naubos agad namin eh. Isang lutuan lang eh. Tapos yung niluto kong udong, nandun pa rin hanggang ngayon eh. Primerang asin kasi yung nagamit eh.
Primera, original.
Original na asin eh.
Ngayon, wala na tong asin.
Mm.
Toyo lang maliit. Kasi, baka may U T I tayo.
Yan, luto na. Luto na yan, love. Linis na tayo. Hugas, hugas na ako.
Tikip ka. Basta may patikip.
Yan guys, luto na daw. Sinubuan pa nga ako. Mmm, sarap.
Tabang.
Okay na eh.
Tabang?
Okay na yan.
Pwede yan?
Sarap.
Paya, paya.
Sarap.
Kaya natin, hindi matanggap.
Mm, okay na yan. Sumalat yung udong eh.
Araw.
Mm.
Sige, na yan.
Oh, yan guys, luto na.